Kung March thirteen ka pinanganak, malikhain, intuitive, at mysterious ka. Super creative at deep thinker ka, mahilig kang mag-imagine at mag-explore ng mga bagong ideya. May malakas kang intuition, parang alam mo agad kung totoo o hindi ang isang tao. At syempre, mapagmahal at selfless ka. Lagi mong iniisip ang kapakanan ng iba. Pero minsan, masyado kang emotional, ang lalim mong mag-isip kaya minsan nasasaktan ka ng sobra. May tendency kang maging secretive, hindi mo agad sinasabi ang nararamdaman mo. At dahil mahilig kang mangarap, minsan nahihirapan kang ibalik ang iyong isip sa reality. Sa love life, mysterious pero passionate ka. Kapag nagmahal ka, sobrang lalim at totoo. Pero minsan, hirap kang magbukas ng feelings kaya mahirap kang basahin ng partner mo. Pagdating sa pera, hindi ka materialistic. Mas importante sa'yo ang passion at purpose. Pero ingat, dahil minsan, mahina ka sa pag-manage ng finances, dapat matutong mag-save. Relate ka ba? O may kilala kang March thirteen baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.